Ngayong araw ay magluluto naman ako ng tinimtim na saluyot. Una, naglagay ako ng tubig sa kawali. Yan. Tansya-tansya lang. Basta nilagay ko na yung sibuyas, bawang at saka luya. Ilalaga lang yan ng bahagya. Bagos, nilagyan ko siya ng bagoong. Yung bagoong nga pala, yun yung ginisa ni akin na may karneng baboy. Sunod naman ay inilagay ko na yung saluyot diyan sa mga pinaghalo-halong sibuyas, bawang, luya. Yan. Nilahat ko na yung saluyot diyan. Yan na may dadalawang tali. Yan ay binili ko lang sa may palengke kanina at namalengke kami ni akin. Tinakloban ko po diyan. Pagkatapos kong takloban, hintay ko lang yan na kumulo. Bas yun. Aking sinilip na at aking hinalo ng bahagya. Kailangan haluin para magpantay ang luto. Yan. Kita nyo naman, malalaki ang gahit sa sibuyas, bawang at luya. Mas maganda pag ganun, sabi ng aking mama. Yan. Basta ilagay ko na yung siling green para umamoy ng kaunti. Yan, kulong-kulo na ho. Ilagay ko na yung suka, pampaasim daw, sabi. Oh, luto na po ang aking, yan, mukha, ala. Yun lamang, salamat sa panonood.